Yun, magandang araw sa inyong lahat. So, nandito tayo ngayon sa Urban Deca Homes Ortigas. So, mga lodi, and it's a vlog day. So, katatapos lang ng <laughs> ng ulan. Inulan-ulan pa tayo. Ay, ano yung project natin. And nandito tayo sa amenities area. Yan. Amenities area yan. Wala pang masyadong mga bata kasi nga supposed to be maglalabasan niya mga four or five. Eh umulan nga. So yung mga bata nandun pa sa loob ng mga condo nila yan. Pero usually pag mga ganitong oras, ano na yan, nagkalat na yan. <laughs> Kumbaga nandyan na sila at naglalaro. Since na ano naman na katatapos lang ng ulan, ayan, kukonti pa lang sila. Pero usually marami na yan pagdating ng ano, pag okay naman yung panahon. Makulimlim, di ba? Pero ayan. So ito yung project natin. Ito yung M, yan, M N O P Q R, yung dulo. Okay. So yan yung project natin. Napalak, napakarami nito. Uh, this is a ninety thousand units and thirteen hectares. Dito sa open space natin, this is a one point three open space na uh, comprise ng yan, meron siyang uh, children's playground. Yan. Marami naglalaro rito. Yan. Open gym, outdoor, outdoor gym. Marami naglalaro dyan. Tapos itong semento na yan, yung itim na yan, ano yan eh, parang rubberized eh. Hindi masasaktan yung mga kids niyo dyan, yung mga ano. So usually, kaya sabi ko kanina, maraming bata pag ganitong oras dahil dyan talaga sila naglalaro, marami mga <laughs> magkakaibigan yan. Pero since na yung panahon natin is hindi siya ganun kaganda, so ano siya, um, ganyan yung itsura niyan. And lakad-lakad tayo. Anyway, um, iisip ako ng ano eh, na magandang pag-usapan natin eh. Pero ang lagi lang naman natin pinupush dito is kumuha ka na ng sarili mo. <laughs> Kumuha ka na ng sarili mong condo. Bakit? Ah, uh, Anyway, galing kasi kami sa ano eh, sa Makati. Hindi naman to bago eh. Parang ga- galing kami sa Makati. Doon talaga kami pinanganak. Sa doon kami lumaki hanggang grade three. And nangungupahan kami at that time. Yun ang ano namin. So, maliit pa, maliit pa yung kapatid ko, yung bunso namin at that time, nasa ano pa lang yata, ano, isang taon. Tapos, eto na, sa Makati, eh pumutok, pumutok yung Mount Pinatubo. Yun yun. <laughs> Tapos, nangyari, sabi ng ninong ko noon, buhay pa siya at that time, sabi niya sa nanay ko, sa mga magulang ko, eh papaayos lang yung yung ano, yung unit, yan, papagandahin lang. Siyempre sila naman, wala naman talaga silang magagawa kasi hindi naman sa kanila yun. So wala, nag okay lang, sige, okay. Now ito na na naging problema. Pumutok yung Mount Pinatubo. Nung pumutok yung <laughs> Mount Pinatubo, lahat kami nasa labas. Bali at that time, nakikitira kami dun sa ano ko, sa tiyahin ko, sa tito-tita ko. Nung pumutok, yung mga gamit, tinamaan ng ano, ng uh, ash, abo, ganun siya. Ng bulkan na, napakalakas kasi nun eh, Mount Pinatubo, biro mo sa Zambales, tapos umabot dito sa ano, sa Maynila, ganun siya kalakas, diba? Tapos lahat ng gamit nasira kasi nga naabo eh. Hindi naman siya nasunog, pero naabo lang siya, tinamaan siya ng mga ashes ng bulkan. Tapos yun, parang um, walang choice kundi makitira dun sa tito ko. Ganun siya. Para eh apat apat kami, maliliit pa kami. Grade three pa lang yata ako nun eh. Tapos yung nanay ko naman, yun, eh siya lang naiiwan, si Papa eh naghanap buhay. Kaya nung pumutok yung Pinatubo, wala kaming choice kundi pumunta doon sa tito-tita namin, makitira. Tapos ito naman yung <laughs> yung tinitirahan ng tito-tita namin, nagrereklamo naman yung landlady, landlord. Bakit may eh kami isa pang pamilya dyan, ganyan ganyan, ganyan ganyan, ganyan ganyan. So yung tatay ko, wala silang choice, pati yung tito ko na kailangan kumuha sila ng sarili ng property dito sa Metro Manila. So nalipat kami sa Pasig, 'di ba? Yung yun, uh, the history goes on.
Ayun yung pinaka nakita kong isang magandang desisyon na ginawa ni Papa. Ah, risk talaga eh. Wala naman talagang makakapagsabi kung anong mangyayari eh. Kasi lalo na pag first time mo, wala naman nagsasabi na ano eh. Wala eh, kung tama ba or mali eh. Wala namang makakapagsabi. Pero ang ginawa lang talaga, lakasan lang talaga ng loob, di ba? Kumuha ng property dito. Nung kumuha na sila, awa naman ng Diyos, nagtuloy-tuloy na. Yun. So, wala na magpapalayo <laughs> sa amin. Diba, okay na yung ano namin, okay na yung lugar namin dyan sa Manggahan. So, to cut the story short, um, yung pagkuha ng property, walang, walang nakakaalam kung magiging good or bad decision siya. Actually, uh, pwede mo siyang ma-assess if pangalawang kuha mo ng, ng unit. Meron ka ng experience. Pero yung, kumbaga yung first time mong kukuha ng property, hindi mo masya masabi kung tamang investment pa o tama yung decision mo. Wala makakapagsabi nun. Unless ang makakapagsabi nun, yung mga unang tumira doon or may idea yung ano nyo, salesperson nyo, mga ahente nyo, pwedeng sabihin nila yun kasi may idea nga sila. Pero ikaw per se, wala eh, hindi mo siya masasabi na ma- okay or bad. Wala, walang ganun. Pero base dun sa mga na-experience ko dito, I should say na tamang decision ng kumuha ka ng unit dito. <coughs> Bakit? Bakit? Ang, ang unit dito sa Pasig is hindi naman siya nagmumura na eh. Dati, dito lang sa tinitira namin, may dalawang libo, tatlong libo eh. Eh ngayon, pinakamababang nakikita ko, seven thousand na. Hindi pa maayos yung lugar na yun. seven thousand na, upa pa lang ha. Eh dito kung, kung makakakuha ka ng unit, kaya mo naman, di ba? Avail naman, kaya ng bulsa mo. nineteen thousand, oh, meron ka ng unit. Sa'yo, sa'yo na, sarili mo na. Di ba? So, kung kaya naman ng bulsa at kaya mo naman hulugan monthly, bakit hindi? Ayun ang lagi kong ano eh, kuha ka na para at least uh, hindi ka na mag-iisip. Kasi nga, uh, ang, ang nangungupahan, ah, uh, Pag mababa yung upa mo, normal lang ma- ma- <laughs> normal lang na hindi masaya yung tinitirahan mo. Mababa yung upa mo eh, nasa tatlong libo eh, may mga daga-daga pa. <laughs> Meron pang mga ano-ano dyan eh, di ba? So hindi rin, hindi rin masasabing maganda siya kasi nga mababa yung upa mo eh. Pero kung halimbawa mataas yung upa mo, at least pwede nating sabihin na medyo okay yung kinalalagyan mo, di ba? Eh kung halimbawa umuupa ka ng twelve thousand, magdagdag ka na lang, dagdagan mo na lang ng pitong libo, swak na eh, di ba? Meron ka ng sarili mo. Eh doon, hulog ka ng hulog. Tapos pag napagtripan ng landlady mo na pataasin yung ano, <laughs> yung upa, wala kang magawa, di ba? Bandang huli, wala na. Eh yun nga yung kinukwento ko eh. Ito nangyari, meron kaming teacher ganito. Ito ah, ito, real story to ah, real talk to ah. May teacher kami, meron siyang inuupahan na property na seven thousand at that time. seven thousand ah. Uh, mga bago pa lang sila eh. Ba, ba, basta ano pa yun, mga nineteen nineties pa yata nila nakuha yung property. Inupahan niya, diba? Upahan niya. Now, ito na yung naging problema. Nung, mat, nung tapos na, pinapalayas na siya. <laughs> Diba? Ah, ang saklap nun eh. Pagkatapos mong mabayaran lahat, or pagkatapos mong umupa ng mahabang panahon, papalayasin ka na. Kasi ang gagawin ng nasa isip nun is, syempre papataasin niya na yung upa dun. Hindi ka na kailangan dun, nabayaran mo na yung unit niya eh. Diba? Ang saklap nun. So, parang nasasaktan siya na pagkatapos ko maghulog ng mahabang panahon, palalayasin mo. Eh, wala kang magagawa dun. Diba? Hindi mo control yun. Dahil nga, hindi mo naman property <laughs> yun. Ayun ang nangyari sa kanya. So, nakakaawa lang dahil single mom eh, di ba? Oh, single mom. Tapos ngayon, nahanap na naman ng bago. Although na makakakita at makakakita yun, pero parang yung feeling mo na, alam mo yun, dapat pala kumuha na lang pala ako ng sarili ko. Eh di sana tapos ko na ngayon. Diba? Eh, ikaw eh, gusto mo mangupahan eh, dahil pwede naman yun. Kaya lang siyempre, may, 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 may feel ng regret eh, na parang dapat pala kumuha na lang ako para at least if ever na matapos ko ngayong taon, eh di may sarili na ako, wala na magpapalaya sa amin. Eh lalo na kung ganun ang sitwasyon mo. So yun ang sinasabi ko na uh, nagiging marami ang option mo kung una, siyempre bata ka pa. Pangalawa, kung may pera. Eh at that time may pera siya at bata. Eh ngayon, eh, nagsi tumanda na, pa senior citizen na yata si ma'am.
So, nakakaawa lang dahil yung hinulugan niya na mahabang panahon eh, nagulat na lang siya na evict na siya sa bahay ni kuya. <laughs> Napalayas na siya. Dahil tapos niya nang nabayaran, di ba? Saklap na nun, nabayaran mo yung unit, tapos nung nabayaran mo na, pinapalayas ka na. Siyempre, papataasin na yung ano no, ng renta. Now, bakit ko kailangan sabihin ito? Kasi baka may, may choice or may pagkakataon ka na kumuha ng property eh hindi ka kumukuha. Mahirap yung wala namang pagsisising nasa unahan eh. <laughs> Lahat yan. <laughs> Lahat yan, nasa hulihan yan, mga <laughs> idol. So, yun lagi. Once you decide na ano, huwag kang magsisi. Pero kung halimbawa, na, na, naisip mo, pumasok sa'yo, kaya naman pinaisip sa'yo yan dahil in some cases, may gustong ipaintindi sa'yo. Di ba? Hindi naman naisip mo lang ng gano'n. Hindi. May, may, may reason yan. May dahilan. Paano yung sinasabi sa'yo, oy, kumuha ka na. Kaya mo naman kumuha eh. Kaya naman, may pinapaintindi sa'yo. Hindi naman bag-, bigla na lang pumasok sa isip mo yan. At hindi naman by chance na nag-scroll ka ng Facebook, ng social medias mo, eh, nakita mo yung gano'n, tapos napaisip ka. Hindi. Ano yan? Kumbaga, maaring kailangan mo na. Kasi hindi naman lalabas yan sa Facebook, algorithm yan kung hindi mo kailangan eh. Diba? So, pinaka the best way pa rin is if you think na sa tingin mo kaya mo, basta yun lang naman ang lagi kong ano eh, kung kaya mo naman, eh, ano na, you should start na. Kasi nga, pag pinatagal mo ng pinatagal yan, katulad nito, <laughs> pinatagal ng pinatagal ni ma'am, eh, nung natapos na, evicted na, wala na, kawawa naman. Hindi ako naawa dun sa ano, yung sa parang, hindi, nalulungkot ako na may part din, siyempre naawa ka na, na ang tagal niya nagbayad, bandang <laughs> pinalayas lang siya. Masakit nun, invested ka na sa ano, sa place mo. Invested ka na eh, marami ka ng memories dun eh, di ba? Tsaka siyempre kung maliit pa yung anak mo, ayaw mo nang palipat-lipat. Diba? May mga friends at ano na yun, may mga kaibigan na yun dun. So, ayun lang. Kung siguro may nakapagpayo sa kanya na kumuha ka na, o kaya naman o, hindi siya tinulak talaga <laughs> na, na sinabi sa kanya is gawin mo na to, gawin mo na to, sayang kasi. Wala, wala, wala siguro nag-push, wala sigurong nangulit ng todo. Siguro kung may nangulit ng todo, eh di ibang senaryo, di ba? Ayun lang. So, Uh, open ko ulit, 'di ba? Lagi ko naman 'tong sinasabi sa inyo na if ever na may kilala kayo, gustong kumuha ng condo, sabihan nyo lang po ako, may referral kayo. Diba? Kikita po kayo sa akin. Sabihan nyo lang po ako, ako na pong bahala sa inyo. Now, um, pag gusto nyo naman maging ahente, gusto nyo magbenta ng condo, pag-usapan din natin. Diba? May opportunities dito eh. Ayun ang kagandahan sa ginagawa natin eh. Eh, yun lang. So, sayang kung hindi natin mag-grab. Lalo na may, may case nga na ano eh. <laughs> Kamag-anak niya na mismo ha, kapatid niya na ha. Nagulat na lang siya. O bakit ka dito kumuha? Eh, nagbebenta ako rito. Or bakit ka dito kumuha? Eh, dito yung kaibigan ko. Diba? Na nagbebenta. Eh di kung halimbawa ikaw mismo ang nakapag-refer doon sa kamag-anak mo, eh di sa'yo yung kita. Eh kaya lang eh hindi tayo nakapag-usap eh. Sayang, diba? Pero hindi naman huli ang lahat eh. Baka marami pa yan. So kung if ever na narinig mo to, na pag-uusapan natin, sana mag-refer ka. Diba? Kung gusto mo mag-ahente, di benta ka. Titrain kita, huwag kang mag-alala. Andito naman ang buong team, di ba? Buong team. Buong team ang kasama mo, <laughs> hindi lang, hindi lang isa. So yun, uh, basta kung napagtripan nyo na ano, ay P M ako, P M nyo lang. <laughs> Tapos pa-share naman, parang awa nyo na, hindi. <laughs> Joke lang. I ano, i-share nyo naman tong pinapakinggan nyo sa akin or pinapanood nyo. Diba? Kaya ako naman nakatutok doon sa mismong area kasi ayun ang mga kailangan nyo makita eh. O audible voice na lang tayo dito sa ano, dito sa likuran. At least may nagsasalita. Dati kasi hindi nagsasalita eh. Pero ko lang ano eh. Pero nilagyan na natin nagsasalita. Diba? Anyway, ganun talaga yung trabaho. <laughs> Magsalita na magsalita. Pinapractice lang natin. Tapos, pag may mga concern po kayo, may mga gusto kayong malaman regarding po dito sa project. Isa lang pong project ang binebenta ko, Urban Deca Homes Ortigas. Wala na pong iba. Kaya kung makikita nyo po sa aking Facebook at sa aking social medias, iyan lang po ang aking ibinebenta. Diba? Para isa lang. Wala ka na masyadong iisipin. Maganda rito, isang sizes lang ang ano mo. Diba? <laughs> Ayan, thirty. Eh, kasi ang sizes lang po rito na available at this point ha. At this time, thirty point sixty. O, inner or outer, bahala na kung anong trip mo dun. Isa lang. Diba? Depende sa location, depende dun sa gusto mo mangyari sa unit mo.
So habang makakapamili ka pa, kumuha ka na. Although na ano ah, <laughs> yung forty-two na yan, mailap na yan. Kasi dati maraming three bedroom eh. Yung thirty-five nga, mailap na rin eh. Na mabilis na nauubos eh. So ayun lang. <laughs> Diba? And uh, basta maging masaya tayo sa buhay natin. <laughs> Masaya lang tayo, masaya na rin ako. Ang gusto ko lang eh, nineteen thousand po itong units na ano, eh, binebenta natin. At least magkaroon ka ng isa kasi in the near future po, magkakaroon talaga ng shortage ng property, shortage ng mga units. And baka yung units na yun eh hindi mo na siya ano, hindi na, I mean, yung matitira kasi yung iba nito mahal na eh. So wag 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 niyo po patagalin. <laughs> Baka sobrang kaiisip eh, tumagal na tumagal, bandang huli wala rin, hindi na rin makakuha dahil kaisip, inisip mo nga isang taon, kukuha ko, kukuha ba ako, hindi. Tapos lumipas yung isang taon, yung three million na pinag-uusapan natin, iba na pala yung presyo, wala na palang ganun. Di ba? So yun lang. And salamat sa pagtitiyaga at pakikinig. Uh, kung may mga tanong po kayo, wag po kayong mahihiyang magtanong. <laughs> So, maraming maraming salamat po. Bye bye. Peace yo.